Diwata Joy may wish. Grabe, at pinanindigan talaga ni Diwata Joy ang magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Joy may pinanindigan talaga, kaya sobrang nakakahanga talaga ang nag-iisang Diwata Joy. At may hiling pa at wish. Grabe na ito mga kalingap. Napakatindi, sobrang sakit, pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang mga ilan na mga dapat nating abangan tungkol kay Diwata Joy. Mayroon ngang nagaganap mga kalingap na isang selebrasyon sa Team Kalingap at isang birthday party. At hindi talaga natin maiwasan na magkita-kita muli ang mga K-Boys at mga beneficiary ni Kalingap Rab na mga Kalingap Angels. May napag-alaman po tayo tungkol sa birthday na ito mga kalingap na kung saan si Dan at Joy ay nagkita nga sila sa okasyon na ito. Ngunit ang tanong, nagkausap ba kayang muli ang dalawa? Will, marami kasi sa mga minamahal nating taga-subaybay na nakapagsabi mga kalingap at excited nang makita ang birthday celebration na naganap kamakailan. Dahil nandoon rin ang tambalan na mahal na mahal ng mga viewers ng Team Kalingap ang DanJoy. Ngunit wala naman talagang personalan sa pagitan ni Dan at Joy noon pa man at hindi naman talaga ito big deal sa kanila dahil ang love team na binuo ni Kalingap Rab ay hindi ito dapat na seryosohin dahil pampa-good vibes lang po ito mga kalingap. Ngunit hindi rin talaga maiwasang may umasa dahil sa sobrang pakilig at kaswitan talaga mga kalingap ang ipinapakita ng DanJoy noon sa tuwing may serye sila. May mga time na nagbibitaw ng salita si Kalingap Dan na talagang seryoso talaga ito sa mga kanyang sinasabi. At kaya iyon ang naging dahilan mga kalingap kung bakit umasa sila na may magaganap sa pagitan ni Joy na maliligawan. At kabilang na nga dito ang pag-amin nilang dalawa. Maalala natin na umamin silang dalawa sa harap ng kamera noon mga kalingap na nagkamabutihan na sila. At isa rin ito sa naging dahilan at umasa na ang karamihan na magtatagal pa ang DanJoy dahil sa tibay ng kanilang samahan. Fast forward tayo mga kalingap, ngunit ngayon ay naging maganda na naman ang takbo ng lahat dahil sa unti-unti nang natanggap ng mga viewers tungkol sa hiwalayan ng tambalan ni Dan at Joy. At nakapag-move on na naman ang lahat sa pangyayari. Ang maganda na lang na gagawin ni Joy ngayon mga kalingap ay pagbutihin niya ang kanyang pag-aaral para sa kanyang pinakamamahal na pamilya. At marapat nating respetuhin mga kalingap kung ano ang naging desisyon nila sa isa't isa. Lalo na sa panig ni Kalingap Dan, dahil kahit nagustuhin man ni Kalingap Dan na sila talaga kung si Joy naman ay hindi pa handa mga kalingap. Sa mga bagay-bagay na gustong mangyari ni Kalingap Dan sa kanyang buhay wala ring magagawa si Dan.
Kaya mabuti na lang at hindi si Joy ang najowa ni Dan dahil bata pa si Joy at may pangarap pa sa buhay na makapagtapos ng pag-aaral. At baka kung ano pa ang mangyari, baka nagkataon mga kalingap kung sila talagang dalawa ni Dan at Joy ang nagkaroon ng relasyon. Siya pa ang mabuntis, paano na ang pag-aaral ni Joy? Kaya dapat maging masaya tayo sa nangyari at wala tayong dapat na ikagalit kay Kalingap Dan dahil si Dan rin mismo nag-isip rin siya sa kapakanan ni Joy, lalo na mga kalingap sa pangarap ni Joy. Hindi malaking kawalan ni Joy mga kalingap na walang love team dahil noon pa man marami namang nagmamahal talaga kay Joy kahit na solo lang siya, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Diwata Joy may pinanindigan talaga. Ano kaya ito, at may wish pa? Yan ang sama-sama nating alamin ngayon mga kalingap. Pinanindigan ni Joy na hindi muna ito makipag-usap kay Dan sa ngayon mga kalingap, which is tama naman mga kalingap at baka kung ano pa ang masabi sa kanya. Baka sabihin na naman na naghahabol talaga si Diwata Joy, kaya ang advice po ng mga nagmamahal kay Joy na marapat na wag makipag-usap kay Dan at iiwasan niya muna ito kung may pagkakataon na magkita man sila. At ito nga ang pinanindigan ni Diwata Joy mga kalingap ngayon. Anong masasabi niyo po mga kalingap tungkol dito? Please comment and God bless you all.